Litang Gala.
Shout out.
Sana all.
Sana all. Thank you.
Dami.
Yun, doon pa yung maganda mga pictorials. Aba, doon tayo dadaan sa tabi. Marami po doon mga sea turtle.
Okay.
Wow. Um, swimming with sea turtle tayo doon.
Hmm? Ayan.
Taas talaga ng tubig, oh. Oy, atras! Ay, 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 matuko!
Atras, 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 atras.
Madulas sa
Okay, ma'am.
May kadulasan kunti.
Ay ko. Thanks. Ang Kevin. <laughs> Mga lolo, lola. La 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 la. La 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 la. <laughs> Ang high tide ngayon, guys.
Madulas po kayo ha, madulas yung bato.
Asa yung mga anak natin? Ayun.
Ha?
Ha? Tara na, oh, baba na.
Sige.
Mauna ka. Ang bango.
Yung bag ko baka mabasa.
Oop, lalim oh. Oh, alalayan mo ko, darling. Ikaw talaga. Oh. Let's go. Umihi na. <laughs> Huwag ka dyan. Umihi.
Umihi ka, no?
<laughs> Hindi ah. Hindi daw, hindi. Ayoko dyan, dumaan. <laughs>
Hmm. Dito na, pwede ka na maligo eh. Parang ilog lang eh.
Ha? Wala pa. Asaan? Asan ang pawikan? Ay, wala eh.
Ayan, nabasa na yung shirt mo pa.
Oo nga eh.
Oo nga eh.
Ayun, pabigan niya, no?
Ah, saan?
Saan?
Eh, eh, eh.
Bato yan eh.
Ah, bato pala yan.
Oo talaga.
Kanina meron nakapangligo.
Kayo nakapangligo.
May mga ano daw dito, kita nyo na yung clam, ano ba tawag doon?
Oo, okay lang. Eh, ano eh.
Taklobo.
Ah, wala pa.
May mga dito daw meron daw.
Meron takbo ba yun doon? Dalawa.
Aray.
Taklobo.
Taklobo.
Nag-video nga sila eh.
Oo.
Mga professional eh.
May, may drone daw dito.
Wala sa bato.
O baka may ano dyan.
Saan ba pag-ihi dito?
Ano tayo?
Yun daw si ah.
Oo, oh,
Oh, ngayon, ma ano, ma-improvement na. Nung ano kay Gio, oh, walang ganyan. Walang C R na ganyan, oh. Halika na, halika na. Go. Ganda na ng C R, oh. Yung kay Gio, oh, hindi pa, hindi ganito ang C R, eh. Nice, nice. Tapos may pavilion pa. Ah, ayos. Grabe ang improvement. Ayan na, ayan na. Oo, kita. Asan yung barkada mo? Ba't nag-iisa ka lang? Okay, game na. Game na, game na, game na. Pwesto na. Archie, Ben! Ben! Tayo na sa likod. Dito na! Archie!
Uy! Papatay kita!
Joiners lang.
Ito from Leyte. Sila sa
Mga joiners.
Saan siya sa Leyte?
Palumpon.
Ah.
Kalanggaman Island. Siya yung may-ari ng Kalanggaman Island.
Ah!
Ha?
Napunta kami doon.
Kalanggaman Island, galing kami doon.
Ba't di kayo nag-text sa kanya? At least ma-free kayo.
Libre bangka.
Oo, oh, libre bangka dun.
Libre bangka.
Sunod, sunod.
Speedboat.
Next time, next time.
Taga saan ba kayo?
Quezon City, Makati, Tacloban.
Ah, Tacloban ka? Maaram ka ng Maguray.
Okay.
Mau maupay na aga.
Oh, pa, oo, oh, oh. Maaram.
Hindi mo open aga.
Ah, dili ka ma.
Hangover.
Ah, over.
Hangover.
Same kami. Well, well, nag-ano kami, may G C.
Wow! Okay, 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 okay.
Mamaya, mamaya, mamaya.
Ayan sila, Ate Ruby.
<laughs> Ang itim mo. Sige na, lublob na.
Malalim yan, Jess, ha?
Hirap tayo ng life vest, Jasmine.
Oh, love.
Kaya mo? Sabagay, marunong ka eh, di ba? Pag napagod ka, sino magsasalba sa'yo?
Uy!
Si Eson, sakto lang.
Huwag ka, malalim yan.
Oo.
Kaya mo naman, pero pag nakatayo lang. Pero pag lumalangoy ka,
Ha? Sige, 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 sige.
Malalim yata.
Lalim? Ang lalim na. Oh. Ah, malalim.
abot lang.
Lagpas siya.
Abot naman, kaso pag maalon, oo, oh, tatama na.
Mm.
Abot yan. Kaya mo magtingga-tingga yan. Huwag lang yung mga
Malalim, malalim.
Malalim.
Malalim. Tara na! Ay, marunong nga mag-swimming si Darren ah.
Ayun, yun.
Dito daw, dito, Bobby. Dito daw.
Okay, go. Lalim?
Pa-drone, pa-drone.
Pwede.
Mag-isa ka lang eh. Ah, sige pa, Bobby. Lubog ka na. Ako na!
Ah, dito po tayo sa Balabac na may kulay Emerald Beach. Ano pala? Tubig pala. Emerald water. Darren, masasabi mo?
Nagalit ako sa...
Look. Nice. Nice place. With cool and limestone.
Ayun, yung gamit pa nila yung ano.
Uh, flipper. Nakita mo yan, Son? Ano masasabi mo sa experience?
Sobrang sa una kinakabahan ka pero yun pala masaya din.
Okay naman ang uh, experience.
Sobra lang, sobrang sikip lang sa akin.
Medyo masikip, parang parang namula. Ano mapapayo mo sa mga makakapunta rito?
Ano lang, ingatan nila yung ano, kalikasan.
Wow.
<laughs>
<laughs>
Sige.
Ate Jopay. Hindi mahalata? Ayan, nadinig yung boses ko. Ah. Daming tao.
Lakas ang alon. Hindi, doon kanina. Ganda rin.
Mm, doon din, maganda.
Ha? Oo, doon din. Ganyan, pare-parehas lang, oh.
Ah, doon walang ano. Ah, dito pala walang ganon. Tawag dyan.
Ano yun?
Yung parang edge.
Ah, oo, wala. Ganda.
Ang lawak ng ano.
Oo.
Balik na tayo.
Tara. Bye! Bye rin.
Time lapse ako. Ang lagi ng ganyan.
Grabe ganda oh. Pag ano, pag may nalaglagan na buko sa atin, mag-viral tayo ha.
Yung, yung as in kulog.
Oo, yun talagang magkakaroon ng mga <laughs> magkakaroon ng mga ambulansya, ganon.
Masagasaan. Sa gitna. Opo, wag na.
Wag naman siya.
<laughs>
<laughs> Babay na. Oh, Jasmine, magbabay ka na. Ay. <laughs> Eson.
Ingat po kayo.
<laughs> Ito na, mga nag-ready na. <laughs> Sige, magbabay ka na. Ang ganda na po mo.
Kawawa na po kami, kawawa po kami.
Dito na po kami. <laughs> Marirealize ang mga gastusin. <laughs>
Di ba pag ano pa, pag uwi ng ano, eleven ano.
Oops, meron nang mag-ano. <laughs>
Dahil pa dito, dito.
Okay.